Isang mapagpala pong umaga sa bawat isa. Tatlong paalala ng Diyos sa mga nakikiuso po dyan. Kapatid, tularan natin ang Panginoon. Una, huwag tayong aayon sa takbo ng mundong ito. Marami sa sistema ng mundong ito ay naiiba po sa kalooban ng Diyos. Sinabi po ng salita ng Diyos sa Roma chapter twelve verse two. Ganito po ang sinasabi, kapatid. Huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito, sa halip hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban. Sa gayoy, magagawa ninyo kung ano ang iyong mabuti at kalugod-lugod sa Kanya at ganap na kalooban ng Diyos. Pangalawa, kapatid, si Jesus ang dapat natin tularan, si Kristo ang dapat tularan at hindi po yung makamundong gawain na hindi kalooban ng Diyos. Sabi po ng First John chapter two verse six, sino mang nagsasabing nananatili siya sa Diyos ay dapat mamuhay tulad ng pamumuhay ni Jesucristo. Kapatid, tularan natin ang Panginoon Hesus, mapapabuti yung ating buhay. Pangatlo, kapatid, tandaan natin, ang nakikiayon sa mundo ay hindi po nagmamahal sa Diyos. Tandaan natin, kapatid, sinabi po ng unang Juan chapter two verse fifteen, ganito po ang sinasabi. First John chapter two verse fifteen. Sabi po dito, mga magulang ko, mga kapatid, huwag ninyong ibigin ang sanlibutan o mga bagay na nasa sanlibutan. Ang umiibig sa sanlibutan ay hindi po umiibig sa Ama nating Diyos na makapangyarihan. Good morning and God bless you. Pagpalain ka ng Diyos. Ang tularan natin ay ang Diyos at huwag, huwag po tayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Good morning, pagpalain ka po ng Panginoon. Suportahan niyo po kami. God bless you.